Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Teacher Maricel. Sa video na to, isi-share ko sa inyo kung ano na nangyari sa baby ko. Kasi nung previous video ko, shinare ko sa inyo na may mga sugat siya sa paa, sa kamay, pati sa mukha. So, kumusta na kaya ang baby ko ngayon? Anong pinainom ko? Anong nilagay ko sa mga sugat-sugat niya? At gumaling na kaya siya? So, watch out for this. Okay, una, di na natin patagalin. So far, umokay na yung mga sugat niya, umokay na yung kanyang pakiramdam. At saka alam nyo ba yung previous video ko na yon, di ba mga sugat lang yon na shinare ko? Sabi nga, talipaso sa amin sa Bisaya or mamaso sa Tagalog ba yon or ano, nakalimutan ko ano sa English nun. Tapos, hindi lang yon mga mamshis, mga papshis, may mas malala pang tumubo sa kanya. Pigsa. At saka guess what? Ilang pigsa? Lima. Dalawa sa kaliwang paa, dalawa sa kanang paa, isa dito sa kanyang braso, dito banda. At hindi lang <clears throat> basta-basta pigsa na maliit. Malaki talaga, as in talagang lumobo siya. Sobra-sobra talaga ang tagal pang pumutok ng kanyang pigsa. Tsaka may marami kaming mga suggestions na nakuha mula sa mga mamshis, mga papshis na may mga karanasan na sa kanilang mga babies kung paano ang kanilang ginawa nung nagkapigsa ang kanilang baby. Imagine, tayo nga matatanda, nasasaktan tayo sa isang pigsa lang. How much more pa yung baby na 2 years old pa, tas limang pigsa pa. Imagine that, talagang nagkalagnat pa siya. Ang sama talaga ng pakiramdam ng baby ko nung araw o mga araw na yon. Okay? So, ayun nga, sobrang na-stress ako ng mga panahon na yun kasi talagang lumala ang nangyari sa kanya. So, dahil nga una, meron akong pinuntahang pedia, yung wala pa siyang pigsa. Ang binigay sa akin ay ointment at saka antibiotic. Yung dalawang antibiotic, yung cetirizine, kasi parang common naman na yun, at saka amoxiclav. Talaga namang nakakatulong din naman siya nung nagkaroon siya ng mga sugat-sugat. Kasi nababawasan yung pagkakamot niya, yung kati-kati. Siguro dahil nga makati, kinakamot niya, kaya siguro pag nagiging tuyo na siya dahil sa ointment na binigay ng pedia, ano yun eh, Progenta ba yun? Natutuyo naman talaga siya. Ang problema lang, kinakamot niya pag malapit na siyang, tawag dito, siguro pagaling na, ganun. Kaya bumabalik talaga. Ayun, so lalong ano, dumadami pa kasi kakamutin niya. Tapos hahawak siya sa ibang parte ng kanyang katawan. Parang nahahawaan hanggang sa kumalat. At ang lumala, ay hindi pa, pumunta pa kami sa next pedia kasi naghahanap kami ng another option, ng ano, ng other ideas from other pedia. So binigyan kami ng ibang ointment, tapos same lang na antibiotic. So cetirizine pa rin tsaka amoxiclav. Yung isang ointment, nakalimutan ko anong pangalan nun.
Doon parang mas dumami yung mga ano niya, mga tawag tumutubo sa katawan niya at ang lumala, nagkaroon siya ng pigsa. Yun nga, yung limang pigsa. Dalawa sa kanan paa, kaliwang paa, dalawa, at isa dito sa may braso. As in, sobrang laki talaga at saka magang-maga. Pulang-pula yung gilid niya, talagang malaki siya. Kaya lalo akong na-stress kasi ang hirap kasi kulob yung kanyang pigsa, hindi makalabas yung nana, pati yung dugo. Ako na nga naghahanap ng paraan na gusto ko sanang butasan para makalabas. Kaso, nakakatakot.
Magpaparalisa
So, ang ginawa ko mga mamshis, mga papshis, pumunta kami ng pangatlong pedya.
Mas gusto ko pang mawala ng pakiramdam.
Pumunta na kami sa pangatlong pedya.
Ang buhay namin at ang kinabukasan ng ating
Iba-iba, di ba? Pagdating namin doon, may pigsa na siyang lima.
nakasalalay sa kakayahan.
Sabi ng pedya, na last na pedya na pinuntahan namin, "Naku, na, mami, bakit mo hinayaan na gumanito ang itsura ng pigsa ng anak mo?"
Kaharian niyo yun.
Naku, sabi niya, pag ito, bibigyan ko siya ng gamot.
Malalim ang kapangyarihan
Itong gamot na to, after 3 days, pag wala pa ring abiso, wala pa ring
Nagtataas
Pareho.
improvement, ibabalik mo siya rito dahil i-admit na natin siya sa ospital para, tawag nito,
Naniniwala ba kayo sa impyerno?
siguro, anong tawag nito?
Naniniwala kami sa Diyos.
Bubutasan yung kanyang pigsa para lumabas daw yung nana dahil baka ma-infection na kasi kulob yung kanyang ano nga, kanyang pigsa.
Ang mundo ng mga patay. May itinakatalaga sa bawat labing walong baitang lugar para sa pagdusa ng pusa na inilaban ng
Hindi mo makita kung nasaan na yung mata para lumabas. Kung ako nga gusto ko sana talagang butasan na eh.
Depende ang pagbisita.
So ayun nga, kinabahan na ako kasi isang buwan na mahigit ang nangyayari sa kanya.
Anong sa inyo?
Nung pangalawang pedya, pinalaboratory ko yung dugo niya, wala naman daw allergy.
Lahat naman tayo may bigat na pinapasan.
Ano lang daw, ay wala naman daw infection or what. Ang sabi lang may skin allergy, pinagbawalan na kumain ng itlog, ng manok, talong, yung may sardinas, mga ganyan.
Walang duda napakabigat ng buhay ng pagiging prinsesa.
Lahat naman hindi niya kinain.
Alam mo ba ang pakiramdam ng pagiging babae sa hari?
Wala naman, ang ano lang niya ay yung isda na parang sinabi lang, sinuggest lang ng doktor.
Sa tingin mo ba hindi mabigat para doon? Sa isipan ng mga lalaki ang mga mahalaga sa amin.
So yun lang ang ginawa ko kasi nga syempre as nanay, worrying-worry ka.
At para sa'yo, kaharian,
So ngayon ang nangyari nga, binigyan kami ng gamot ng pangatlong pedya.
kasakiman. Kaya kami mandirigma at lumalaban para kumuha ng bagong mundo habang kami iniiwan para mag-alaga ng bata.
At binigyan din ako ng vitamins para mabilis
At kami ang magpapaliwanag kung bakit wala pang
gumaling ang mga sugat.
At kung maibalik man sila, kami ang mag-aalaga sa mga sugat nila.
So ang gamot na pinainom sa kanya or binigay sa kanya ay itong, ito oh, di ko kasi masyado nababasa.
Hindi husgahan ang buhay ko kung wala ka namang alam sa pagiging babae.
Yan, 5 ml, 5 ml yan.
Babae rin pala prinsesa.
Dalawa ba to o tatlong beses sa isang araw? Ayan. So, isang gamot yan na pinainom sa kanya.
Isipin ko ang lahat ng gusto mo.
Yan. Yan, oh, kita naman siguro. Yan.
Ginawa ang bagay na hindi mo nagawa.
Pangalawang gamot ay ito.
Sa pangatlong pedya na yan ha, Cefaclor. Kita ba mga mamshis, mga papshis? At ang pang-apat ay ang vitamins niya na zinc sulfate. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Zinc sulfate. Yan. Kasi daw itong vitamins na to, para daw siya mabilis gumaling ang mga sugat sa katawan ni baby. Yan. At saka sa immune system na rin niya. Yan. Tsaka ito naman, kapag daw si baby ko ay magkaroon ng lagnat or nakaramdam ng sakit sa kanyang mga pigsa at mga sugat-sugat, papainumin itong paracetamol Biogesic. Parang pain reliever na rin siya sa bata at lagnat din. So, kinabahan ako mga mamshis, mga papshis. Kasi, at ito naman yung pinapahalo sa gatas or tubig niya, baka daw sa pag-inom niya ng mga gamot ay basa ang kanyang poop. Yan. So, ito ang pinahalo sa kanyang tubig. Pero ang ginawa namin, hinahalo namin sa kanyang gatas. So, ayan yan. Sobrang ang pangit naman ng lasa ng mga gamot niya pero walang magagawa. So, ayun na nga mga mamshis, mga papshis. Ginawa namin yon as in, talagang sinunod namin yung oras kasi gusto ko talaga na si baby ay gumaling at dapat after 3 days meron siyang improvement sa pag-inom ng mga gamot na yon. Kasi kung walang improvement, babalik kami dahil i-confine sa ospital si baby dahil parang ang nangyari, parang ooperahan yung kanyang pigsa para makalabas yung mga nana at dugo. Salamat sa Panginoon dahil after nga 3 days talaga, as in pumutok yung kanyang mga pigsa, lumabas at saka talagang pinisil-pisil ko para talagang tinulungan ko na na lumabas yung mga nana at saka mga ano niya, mga dugo. Yun namang mga sugat niya, talaga mga maliliit na sugat, gumaling. Pero alam niyo ba, di ko alam kung sa gamot talaga siya kasi while nag-take siya ng gamot, may nag-advise sa amin na lagyan daw namin ng gumamela. Yung hindi talaga siya yung bulaklak na bulaklak niya, yung ano pa, parang hindi pa siya nakabuka, yung pa bulaklak pa buka pa lang siya, yung bagong-bago pa lang, yung close pa, pabulaklak pa. Ayan, naghanap din kami ng gumamela. So, while taking that meds, yung mga medicines na yon, habang iniinom niya, sinasabayan din namin ng mga suggestion ng gumamela daw. So, naghanap kaming gumamela. Ayun, dinikdik namin yung gumamela na yon. Tapos, nilagay namin sa sugat ni baby, sa pigsa ni baby. So far, nakakatulong talaga siyang sinipsip niya rin yung mga dugo at nana. At saka tinulungan ko na rin na malabas yung pinisil-pisil ko na para malabas. So far naman, wala pang 7 days, Dahil nga for good for 7 to 10 days yung kanyang mga gamot at saka yung antibiotic niya, wala pang 7 days, medyo gumaling na si baby ko at sumigla-sigla na siya. Ayan, so hanggang 7 days lang yung antibiotic na pinainom ko sa kanya kasi naaawa ako dahil ang pangit siguro ng lasa dahil ayaw, gumaganon siya eh. Every time naiinom siya, hanap siya ng tubig, "Mama, tubig, papa, tubig." Kasi gumaganon siya, parang nanggigigil siya. Ewan ko ba, nagaganon siya dahil siguro ayaw niya ng lasa. So, ayun. After 7 days, tinigil ko na. Maliban na lang sa vitamins na to. Tapos na, ubos na to, pero itatanong ko si Doc kung pwedeng ipagpatuloy ko to kasi para sa mga sugat-sugat niya at pang-immune system na rin daw. So, ayun yon. So, ang ginawa ko sa kanya, yung mga gamot at saka yung gumamela. So, sana nakatulong sa inyo ang video na ito para may ideas kayo kung sa halimbawa man magkaroon ng pigsa si baby at wag lang natin daw yung parang sa bote na ginaganon. Hindi ko talaga ginawa yun kasi natatakot ako baka mamaya mas lalong ma-infect yung ano niya. So thank you kasi wala na yung mga sugat niya. Na, may mga ano pa, yung parang pahil, pagaling pa lang ng mga maliliit na sugat. Pero pagaling na siya, hindi na niya, wala na yung ano niya, wala na yung kanyang pigsa. Sana nga di na bumalik. So ayun lang, thank you for watching guys. Sana may natutuhan kayo sa video ko na ito. At sana huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel, Teacher Maricel, kasi ang YouTube ko na to, channel ko na to, ay hindi lang para sa pagbasa, pagsulat, maging sa ibang information, basta meron tayong matututuhan. Okay? So maraming maraming salamat guys. Tulungan niyo naman ako maging 1K ang aking subscribers. <laughs> Thank you. Bye-bye.